Kinuha ng nanay ko ang panig ng asawa ko matapos siyang makiapid sa akin, kaya pinutol ko ang relasyon namin. Ngayon, makalipas ang ilang taon, gusto ng nanay ko na magkaayos kami. Kagabi, nagpasya ang asawa ko na magkaroon ng isang tahimik na gabi. Pagkatapos ng hapunan, pumunta siya sa sala at nanood ng kanyang mga programa habang ako ay lumipat-lipat sa pagitan ng panonood ng laro ng sports, football, soccer, at paggawa ng ilang mga bagay na nakaplano ko. Sunod na alam ko, kumuha siya ng alak at nakainom ng dalawang bote mga bandang hating gabi. Pinuntahan ko siya at nakita kong tulog na tulog siya sa sofa. Nang pupulutin ko siya, nag-vibrate ang kanyang iWatch at may lumabas na mensahe sa screen. Sabi nito, "Haha, hindi ko magagawa yan. Papaluin ako ng asawa ko." Nagtaka ako kung tungkol saan ito, kaya pinindot ko ito at ito'y isang usapan sa pagitan ng asawa ko at ng isang kaibigan ko. Hindi ko masasabi na malapit kami ng lalaking ito, pero siya'y kasama ko sa paglalaro ng five-a-side sa loob ng maraming taon. Nagiinuman kami at kilala ko siya mula pa noong kami mga teenager. Tinatawag namin siyang tagahawak ng jacket kasi kapag nag-aaway kami, noong mga teenager pa kami, siya lagi ang nagtatago ng mga jacket habang ang iba'y nag-aaway. Kaya gaya ng sabi ko, pinindot ko ang usapan habang naka-attach pa rin ito sa kanyang pulso at nag-scroll ako pataas. Hanggang sa nakita ko, siya ang unang nag-contact sa kanya maliban na lang kung may binura siya. Maraming flirting at wink-winking na nagaganap, pero walang direktang masasabi na nag-cheat siya. Pagdating sa kagabi, nang siya'y lasing na, nagsimula siyang magmakaawa sa kanya para sa sex. Hindi ako makapaniwala sa aking mga mata. Ginagawa ko lang itong maikli kasi hindi ko na matandaan ang eksaktong mga salita, pero sinasabi niya na matagal na niya itong gusto, na walang makakaalam kung gusto niyang gawin ito, at ang huling bagay na nagpabagsak sa akin ay sinabi niyang magaling siya magtago ng mga lihim. Sinubukan kong i-scroll ang kanyang relo, pero wala akong makitang ibang mensahe, at hindi ko alam ang passcode ng kanyang telepono. Inilagay ko siya sa kanyang kama at umupo lang sa kusina sa pagkabigla hanggang sa nakatulog ako. Pagkatapos ay bumangon ako para sa trabaho mga 5 oras 30 minuto. Nang pupunta na ako sa aking work van, naupo ako sa manibela at napagtanto kong hindi ko kayang harapin ito. Kaya bumalik ako sa bahay, kinuha ang kalahating laman na bote ng vodka, pinuno ito ng coke, at naglakad sa rails ng tren. Malapit kami sa maraming kakahuyan at isang disused railway line na umaabot ng milya. Naglakad ako ng halos kalahati ng haba nito. Nakaupo ako ngayon sa ilalim ng isang tulay ng rails na parang troll na nagngingitngit sa buong bagay. Baka iniisip mo na may apoy mula sa malayo dahil sa usok na lumalabas sa aking tainga. Kaya ano ang gagawin ko? Ayaw ko siyang kausapin. Hindi ko kayang tingnan siya pagkatapos basahin ang kalokohang iyon. Parang tinaga ako sa puso. Pakiramdam ko nawawala na ang bawat piraso ng pagmamahal ko sa kanya matapos basahin ang kanyang pagmamakaawa. Nakakainis. Gusto ko siyang tuluyang i-ghost. Kung pwede lang, hindi ko na siya kakausapin muli. Ang buong magaling akong magtago ng mga lihim ang talagang tumama sa akin.
Sino ka ba talaga? Nakakadiri, pero nasa sa akin kung gaano kalalim ang gusto kong puntahan. Hindi ko na iniintindi kung ako'y magiging tapat. Tapos na ako. Hindi pa ako nakaramdam ng ganitong katinding pagtataksil at pagkasuklam sa buong buhay ko. Ang problema ay marami na akong na-invest sa kanya, hindi lang bilang partner, kundi bilang tao. Mahal na mahal ko siya at akala ko ang kanyang personalidad, at sa pamamagitan ng extension, ang aking personalidad ay sumasalamin sa mga mabubuting tao. Para malaman na isa siyang traidor na ahas, pakiramdam ko isa rin akong ahas. Pakiramdam ko mas masama akong tao kaysa kahapon. Ang tanging paraan para mailarawan ito ay parang may isang tao na tinitingala mo, kumuha ng payo at mga aral sa buhay mula sa kanya, at biglang nalaman mo na sila ay isang pedophile o rapist o simpleng pervert. Ang buong pananaw mo sa iyong sarili at kung sino ka ay mababasag dahil kinuha mo ang kanilang mga sinasabi at nag-invest ka ng oras sa isang pervert. Diyos ko, nagrarant na ako, paumanhin. Maswerte ako na ang bahay namin ay pag-aari ng aking mga magulang na 6 na taon nang lumipat sa isang retirement village at kami ang lumipat dito. Ang bahay ay mapupunta sa akin kapag sila'y namatay, pero hindi ko ito at sana ay hindi ko ito pagmamay-ari sa mahabang panahon. Hindi na nila gusto ang pag-aalaga at lahat ng mga problema, at gusto nilang makita ang kanilang huling mga araw ng payapa. Kaya kapag nag-divorce kami, hindi makukuha ng aking magiging ex ang bahay. Kaya ano ang gagawin ko? Iniisip ko na lang na hindi magsasabi ng kahit ano at itatapon na lang siya palabas. Habang naglalakad dito, naisip ko na papalitan ko ng mga kaibigan ko na locksmith ang mga kandado ngayong araw. Pwede kong sabihin kahit anong dahilan na may nasira sa mga pinto. Hindi naman siya mag-aalala sa nangyayari basta't nandyan ako. Pagkatapos ay i-lock ko ang pintuan at sasabihin ko sa kanya na may tingnan siya sa labas. Paglabas niya, tatakbo ako pabalik at i-lock ang pintuan sa likod ko. Parang napakabata, di ba? Seryoso, hindi ko alam ang gagawin ko. Nakatingin ako sa isang bote ngayon at parang winasak na ang buhay ko. Tungkol doon sa kaibigan ko, walang duda na may ginagawa siya dito. Walang duda na hindi ko malalaman ito kung hindi. Kaya makikita ko siya sa lalong madaling panahon. Kalimutan ang paghawak ng mga jacket, hahawakan niya ang kanyang mukha. Update, salamat sa lahat ng nag-reach out sa akin pagkatapos ng aking unang post na appreciate ko ito. Kahapon, pagkatapos kong isulat ang post at ako'y nasa kaguluhan, dalawang naglalakad ng aso ang lumapit sa akin dahil nag-aalala sila. Sinabi ko sa kanila ang lahat, nakinig sila, at ang unang bagay na sinabi sa akin ng isa sa kanila ay, "Anak, ang pinakamasamang bagay na magagawa mo ngayon ay uminom. Magdudulot ito ng kapahamakan." Kailangan kong magpasalamat sa kanya para doon dahil nasa highway to hell na ako noon.
Tinapon ko ang vodka, nakipag-ugnayan sa isang kaibigan, at sinabi niya na pwede akong pumunta sa kanya para magpahinga. Nasa trabaho siya pero sinabi niya kung saan nakatago ang susi. Nakatira kami sa isang maliit na bayan ng halos 15,000 at hindi siya malayo. Pagdating ko doon, umupo ako sa kanyang sofa at sinubukan kong kalmahin ang sarili ko. Buong umaga, nakakatanggap ako ng maraming text at tawag mula sa asawa ko na nagtatanong kung nasaan ako at ano ang nangyayari, dahil ang van ko ay nasa driveway at wala ako doon. Nag-text ako sa kanya pabalik, sinasabing may problema sa makina kaya nagpa-left ako papunta sa trabaho, at mukhang naniwala siya dahil nag-text lang siya pabalik ng okay. Nang bumalik ang kaibigan ko mula sa trabaho mga 5 oras, sinabi ko sa kanya ang lahat ng nangyari at humingi ng opinyon. Sinabi ko rin sa kanya na huwag sabihin sa kahit sino tungkol kay jacket holder dahil baka malaman ng asawa ko na ayaw ko sa puntong ito. Aayusin ko siya mamaya. Ibig kong sabihin, ilalantad ko kung anong maliit na daga siya. Ang pagbugbog sa kanya ay hindi makakatulong sa akin ngayon. Bilang isang aside, sa mga nagsasabing wala siyang ginawang mali, siya ang unang nag-message sa asawa ko. Sobrang flirty siya. Ano ba ang ginagawa niyang pag-message sa asawa ko? Hindi niya siya kilala maliban sa mga pagkakataong nagkikita kami. Wala akong problema sa dalawang adult na nag-uusap, pero halos hindi nila kilala ang isa't isa at flirty na agad mula sa simula hanggang sa nakita ko. Sa tingin ko nagkita sila habang nasa labas at nagiging flirty doon. Kaya, hinikayat ako ng kaibigan ko na subukan at panatilihin ang isang mababang profile at tingnan kung ano ang maaari kong matuklasan, pero sa parehong oras kausapin ang isang abogado at simulan ang proseso ng pag-alam ng aking mga pagpipilian na ginawa ko ngayong araw. Inuwi niya ako mga 6 oras at totoo lang, patay na ako sa mga paa ko sa puntong iyon. Sa tingin ko ang adrenaline na nagpump sa buong araw at biglang huminto ay nakakawala sa iyo ng enerhiya, kaya't sobrang pagod ako pag-uwi ko. Nang pumasok ako sa pinto, alam kong may mali dahil agad-agad akong kinulit ng asawa ko, nagtatanong ng mga bagay tungkol sa trabaho. Tinanong ko siya kung bakit siya nagmamalasakit. Sabi niya, iniwan ko ang aking malaking flask at lunch bag sa upuan ng pasahero sa harapan ng van ko at may mali daw nararamdaman niya. Papasok na sana ako pero sobrang pagod na ako, hindi ko na magawang magkunwari kaya sinabi ko lang, oh, may mali. Nang inilagay ko ang lasing mong katawan sa kama kagabi, may lumabas na mensahe sa iyong iwatch na binasa ko pati na rin ang iba pa, at ikaw ay isang malansang taksil na ayaw ko nang makasama pa. Nag-iba ang kanyang ugali mula sa taong may kapangyarihan na naka-cross-arm sa takot na batang babae sa loob ng ilang segundo.
Magaling magtago ng mga lihim, nagmamakaawa para sa sex, oh, nabasa ko lahat. Nagsimula siyang humagulgol at umakyat ako at naligo. Paglabas ko, nakaupo siya sa hagdan at umiiyak pa rin at nagsimula na agad ang mga dahilan. Nalasing siya, vulnerable, na hindi niya pa ginawa iyon noon, na siya ang unang nag-message sa kanya at wala iyong kahulugan, hindi niya planong ituloy iyon. Halos lahat ng sinasabi ng mga tao dito ay sinabi niya, parang hawak niya ang playbook. Ang tanging hindi niya ginawa ay sisihin ako. Marahil alam niya na itatapon ko siya kung sinubukan niya iyon. Sinabi ko sa kanya na gusto ko ng diborsyo at siya'y aalis ng bahay sa loob ng isang buwan. Sinabi ko rin sa kanya na lilipat siya sa guest room. Halos ini-ignore ko siya simula noon, puro scroll at iling lang ako kapag nagsisimula na siyang magsalita ng walang kabuluhan. Ayaw kong marinig. Natulog siya sa guest room kagabi at hindi ko siya kinausap o tinext buong araw. Kung swerte ako, baka wala na siya pag-uwi ko galing trabaho, pero hindi ganoon kaayos ang swerte ko. Para sa pag-alis niya, kinuwento ko sa mga magulang ko ang nangyayari at matindi ang sinabi ng nanay ko na hindi ko siya itatapon sa kalsada. Magkalapit kami ng nanay ko at palaging ganoon. Magdiriwang sana kami ng ika-11 na taon sa Disyembre. Sinabi ng nanay ko na nagkamali siya at dapat namin itong ayusin tulad ng mga adulto, na napagdaanan na namin ang marami at hindi siya talagang gumawa ng kahit ano, mga salita lang iyon. Kinuha niya ang panig niya kaysa sa akin. Hindi makapaniwala. Maaaring sirain ako nito. Update 2, kumusta? Naisip ko na magbigay ng update dahil maraming tao ang nag-message sa akin na humihingi ng isa. Ngayon, 20 araw na mula nang nalaman kong ang asawa ko ay sinusubukan akong lokohin sa aking kaibigan at ang sitwasyon ay naging impyerno. Binigyan ko siya ng isang buwan para umalis at natutulog siya sa guest room. Ngunit malinaw na wala siyang balak na umalis pagkatapos makipag-usap sa nanay ko. Wala siyang mapuntahan, pero hindi iyon problema ko. Nakipag-usap ako sa aking abogado ng diborsyo ng maraming beses at ngayon ay nasa proseso ng pagdraft ng isang petisyon ng diborsyo at ipasok sa kanya ang mga papeles ng diborsyo. Nagbukas din ako ng sarili kong bank account at kinuha ang 50% ng balance mula sa aming joint account. Ang atmosfera sa bahay ay kakaiba, sa madaling sabi. Ang sala ay naging isang no man's land kung saan walang dumadaan dahil pareho kaming nag-uubos ng oras sa aming mga silid. Sinadya ko ring magtrabaho hanggang gabi para hindi kami magkausap ng madalas. Lubos ko siyang ini-ignore, ngunit matapos basahin ang tungkol sa 180, sinimulan kong ipatupad yon at naging civil, bagaman medyo malamig sa kanya.
Natutuwa akong ginawa ko ito dahil nagsimula akong makaramdam na parang isang halimaw na tinatanggihan ang kanyang pagkatao. Hindi iyon ang tamang paraan ng pag-uugali at naramdaman ko na ako ang may kasalanan sa halip na siya. Ang tanging oras na nag-break ako mula sa 180 ay nang pumasok ako sa banyo noong isang linggo at siya'y nakaupo sa sahig sa tabi ng banyo na umiiyak. Tinulungan ko siyang tumayo at instinktibong niyakap ko siya, kahit na ito'y higit na isang yakap ng simpatiya kaysa sa pagmamahal. Nakakalungkot na sa sobrang hinala ko sa kanya ngayon, hindi ko maiwasang isipin na naghihintay siya na pumasok ako para gumawa ng eksena. Ang problema ay hindi ito totoo, ngunit ganito ang uri ng mga bagay na pumapasok sa aking isip sa ganitong kapaligiran. Ito'y nakakalason lamang. Nasa proseso ako ng pagguguhit ng mga papeles ng diborsyo at ipapadala sa kanya, at nagbukas din ako ng sarili kong bank account at kinuha ang 50% ng balance mula sa aming joint account. Ang atmosphere sa bahay ay hindi maayos at ako'y nagtatrabaho ng late upang hindi kami magkausap. Sinusubukan kong maging civil kahit malamig, ngunit natutuwa ako na nagsimula akong maging ganito dahil nagsimula na akong makaramdam na ako ang masama. Ang tanging oras na nag-break ako mula sa 180 ay nang pumasok ako sa banyo noong isang linggo at siya'y nakaupo sa sahig sa tabi ng banyo na umiiyak. Tinulungan ko siyang tumayo at instinctively niyakap ko siya, bagaman ito'y higit na isang yakap ng simpatya kaysa sa pagmamahal. Nakakalungkot na sa sobrang hinala ko sa kanya ngayon, hindi ko maiwasang isipin na naghihintay siya na pumasok ako para gumawa ng eksena. Ang problema ay hindi ito totoo, ngunit ganito ang uri ng mga bagay na pumapasok sa aking isip sa ganitong kapaligiran. Ito'y nakakalason lamang. Nag-iiyak siya at sinasabing gagawin niya ang lahat para maisalba ang kasal namin, kahit ano para patunayan sa akin na ito'y isang kalokohan lamang. Kaya't iminungkahi ko ang isang lie detector test. Wala akong balak na kumuha ng isa, hindi ko rin alam kung paano magsisimula. Gusto ko lang makita ang kanyang reaksyon. Handang-handa siya, hanggang sa ilang oras na ang lumipas at lumapit siya sa akin na may hawak na tablet at sinasabing hindi ito tumpak at ang anxiety at nervousness ay maaaring magdulot ng maling resulta at sa kanyang anxiety disorder at lahat. Tumawa ko, hindi ito normal na tawa. Nagsimula ito bilang halakhak at natapos sa isang batang tawa. Mukhang gagawin niya ang lahat para maisalba ang kasal namin, kahit ano maliban sa pagkuha ng lie detector test. Hindi ito mahalaga. Ang sinabi ko sa aking orihinal na post ay nananatiling totoo. Bawat piraso ng pagmamahal na mayroon ako sa kanya ay nawala pagkatapos basahin ang mga sinabi niyang kakilakilabot na bagay.
Hindi ko na siya nakikita bilang aking tunay na pag-ibig, isang taong maaari kong sabihin ang anumang bagay at pagkakatiwalaan ang aking buhay. Nakikita ko lang ang basura, basurang kailangang itapon bago ito makapangamoy sa lugar. Si Jacket Holder ay naging usap-usapan ng bayan mula nang ilantad ko siya sa aming grupo ng mga kaibigan ilang linggo na ang nakararaan. Malinaw na wala na siyang kaibigan sa amin at ganap na itinatakwil. Sinubukan kong tawagan siya ng ilang beses pero hindi siya sumagot at kalaunan ay binlock ang numero ko. Sinasabi ng mga tao na wala siyang ginawang mali, pero siya ang unang nag-message sa asawa ko at sobrang flirty siya. Anong kalokohan ang ginagawa niyang pag-message sa asawa ko? Hindi niya siya kilala maliban sa mga pagkakataong nagkikita kami. Update 3, well, mula ngayong umaga, hindi ko na tawagin ang bahay na iyon na aking tahanan. Nakita ko sa kalendaryo na ang asawa ko ay may appointment sa kanyang ophthalmologist, kaya't alam kong mawawala siya ng ilang oras. Ginamit ko ang pagkakataon na kunin ang aking mga gamit at lumipat na ako. Pagkatapos kong ilipat ang aking mga gamit at ayusin ang lahat, iniwan ko ang mga susi ng bahay sa mesa ng kusina, kasama ang mga papeles ng diborsyo na natanggap ko mula sa aking abogado noong nakaraang linggo at umalis na ako. Binlock ko ang numero ng aking asawa at ng aking ina sa aking telepono at anumang komunikasyon sa aking asawa mula ngayon ay sa pamamagitan na lamang ng aking abogado. Sa aking sitwasyon ng pamumuhay, nakikitira ako sa isang kaibigan ng isang linggo o dalawa, ngunit sana makahanap ako ng sariling lugar bago magpasko. Hindi ko kinausap ang aking mga magulang ng ilang linggo. Ang huling beses na nag-usap kami ay sa pamamagitan ng text at sinubukan kong ipaliwanag ng detalyado sa aking ina ang mga sinabi ng asawa ko kay jacket holder, kung bakit iyon ay sobrang sakit sa akin at bakit hindi ko akalaing iyon ang unang beses niyang ginawa iyon gamit ang linyang magaling ako sa pag-iingat ng mga lihim. Hindi ko na siya muling pagkakatiwalaan. Sinabi ng nanay ko na hindi niya ako makakausap ng ganito at hayaan niyang magpalamig ako. Sinubukan niyang tawagan ako ilang araw na ang nakalipas at hindi ko sinagot ang tawag at gaya ng sinabi ko kanina, mula ngayon ay binlock ko na ang kanyang numero. Pakiramdam ko ay sobrang nadismaya sa aking mga magulang at sa puntong ito, parang mas masakit pa kaysa sa orihinal na pagtataksil ng aking asawa. Sa ngayon, sa tingin ko, hindi ko na muli silang kakausapin. Iniisip ko na ang aking mga magulang ay nararapat na maging matatag para sa akin, maging sandigan at magbigay ng tamang suporta. Ngunit naging mahina sila. Pinaparamdam nila sa akin na ako ang may mali, na ako ang nagpapalala ng sitwasyon. Well, hindi naman ako ang nagdulot nito. Hindi ko sila hiningi na gawin ang lahat para sa akin. Hiningi ko lang na ilipat ang aking asawa na nagtaksil sa akin mula sa bahay at sila ang pumili ng panig. Update 4, mahigit 7 buwan na mula nang mag-post ako sa Reddit at akala ko iyon na ang huli, dahil hindi ko na kailangan ng payo. Nakagawa na ako ng mga desisyon at ginawa ang sinabi kong gagawin. Pero nakatanggap ako ng tawag kaninang umaga na nagdala muli sa akin sa kalbaryo.
Lumipat ako 24 kilometro ang layo, nagpalit ng numero ng telepono at nasa proseso pa rin ng diborsyo sa aking asawa. Ignorahin niya ang lahat ng mga kahilingan mula sa aking abogado para makipagtulungan na nagpapabagal sa mga bagay. Ngayon, nasa proseso kami ng pagsampa ng aplikasyon para sa serbisyo ng hukuman at sinusubukang ipakita sa kanya ang mga papeles ng diborsyo mula sa hukuman. Kung patuloy niyang ignore, maaari akong magpatuloy sa diborsyo kahit walang input niya. Kaninang umaga, habang nasa trabaho ako, nakatanggap ako ng tawag mula sa isang kaibigan na sinabing ang tatay ko ay sumusubok makipag-ugnayan sa akin dahil ang nanay ko ay hindi maganda ang kalagayan at tinanong kung pwede niyang ibigay ang numero ko sa kanya. Sinabi kong oo at tumawag ang tatay ko para sabihin ang nanay ko ay nasa ospital. Siya ay stable pero hindi maganda ang kalagayan. Siyempre, nagulat ako dahil hindi ko narinig ang boses ng tatay ko ng matagal na panahon. Ito rin ang pinakamalambing na narinig ko sa kanya. Sinabi niya sa akin na gustong-gusto akong makita ng nanay ko, kaya't pumayag akong pumunta sa ospital ngayong gabi at makipagkita sa kanya. Pumayag ako at nag-ayos ng oras na magkikita kami sa labas ng ospital. Umalis ako sa trabaho dahil hindi ko kayang mag-concentrate at naguguluhan sa bahay, iniisip kung tama ang desisyon kong pumunta o hindi. Update 5, paumanhin sa late na update. Ginugol ko ang mga nakaraang araw sa pagproseso ng mga nangyari at kung ano ang nararamdaman ko. Nagpunta ako sa ospital noong Miyerkules ng gabi matapos ang maraming pag-aalangan. Halos umatras na ako sa huling sandali dahil nawawala na ang aking lakas ng loob, pero kailangan ko ng closure at alam kong hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung hindi ako pumunta at may nangyari. Pagdating ko sa parking lot ng ospital, pakiramdam ko ay parang nasa isang surreal na sitwasyon ng paranoia at halos inaasahan kong lilitaw ang aking asawa mula sa likod ng isang puno. Nakipagkita ako sa tatay ko sa entrance at awkward kami sa isa't isa. Sinubukan niyang yakapin ako pero tinanggihan ko. Sinabi ko sa kanya na kung naroon ang asawa ko, aalis ako agad. Siniguro niya sa akin na wala siya roon at dinala niya ako sa ward kung nasaan ang nanay ko. Nang makita ko ang nanay ko, nagulat ako sa itsura niya. Parang nasa giyera siya. May black eye siya at maraming pasa. Nagkaroon siya ng malubhang pagkahulog, nabalian ng dalawang tadyang, nabasag ang siko at nasaktan ang isang bahagi ng mukha at ulo niya. Kausap ko siya ng halos isang oras. Sinabi ko sa kanya na kung gusto ko makipag-ugnayan, gagawin ko, pero huwag silang maghintay ng tawag ko. Habang pabalik kami ng tatay ko sa sasakyan, tinanong niya kung makikipag-ugnayan pa ako sa kanya at sinabi kong oo, hindi ko alam kung tama iyon o hindi, ang oras lang ang makakapagsabi. Pag-uwi ko, halo-halong emosyon ang naramdaman ko, pero masaya akong nagpunta ako. Hindi ko maiwasang mag-isip tungkol sa asawa ko at kung ano ang kahulugan niya sa akin noon. Nasa proseso ako ng pagguguhit ng mga papeles ng diborsyo at ipapadala sa kanya, at nagbukas din ako ng sarili kong bank account at kinuha ang 50% ng balance mula sa aming joint account.
Ang atmosphere sa bahay ay hindi maayos at ako'y nagtatrabaho ng late upang hindi kami magkausap. Sinusubukan kong maging civil kahit malamig, ngunit natutuwa ako na nagsimula akong maging ganito dahil nagsimula na akong makaramdam na ako ang masama. Nang pumasok ako sa banyo isang linggo ang nakaraan, nakita ko siya sa sahig, umiiyak. Tinulungan ko siyang tumayo at niyakap siya, kahit na ito'y higit na isang yakap ng simpatya kaysa sa pagmamahal. Nakakalungkot na sa sobrang hinala ko sa kanya ngayon, iniisip kong nag-aabang siya ng pagkakataon para umarte. Ang problema ay hindi ito totoo, ngunit ganito ang uri ng mga bagay na pumapasok sa aking isip sa ganitong kapaligiran. Ito'y nakakalason lamang. Update 6, hello, naisip kong magbigay ng update mula sa huli kong post dahil marami nang nangyari. Una, nasa huling yugto na ako ng diborsyo mula sa aking asawa. Nilagdaan na niya ang mga papeles ng diborsyo at ipinadala sa aking abogado, kaya't ang natitira na lang ay ang mga formalidad. Nagpadala siya ng mensahe sa pamamagitan ng tatay ko, sinasabi niyang sorry sa hindi pagpayag na makapag-move on ako, na naisip niyang maaayos pa ito pero ngayon alam na niyang hindi na at kailangan na niyang mag-move on para sa kanyang kapakanan. Pinapasalamatan ko siya sa kanyang pagkaintindi. Hindi ko pa nakausap ang nanay ko, pero sabi ng tatay ko ay mas mabuti na ang kalagayan niya matapos makalabas ng ospital. Sinabi ko na kung ang bahay ay magiging akin, gusto ko nang ilipat ito sa pangalan ko para magkaroon ng seguridad. Ang pinakamalaking labanan ko ngayon ay sa aking isipan, sinusubukan kong makalimutan ang lahat ng nangyari. Ang utak ay kamangha-mangha ngunit nakakatakot. Gusto kong iwasan na magdala ng mga alaala ng mga nangyari 30 taon mula ngayon. Ayaw kong maging isa sa mga matatandang tao na sinasabi nilang nawala ang lahat ng magaganda sa buhay dahil sa mga sakit at pagsubok. Gusto kong makalimutan ang sakit bago pa ito lamunin ako. Nagsimula na akong mag-therapy at nakipag-usap sa psychiatrist, parehong sa telepono at personal. Nakakatulong ito na makapaglabas ng lahat kahit sandali lang. Sinabi ng psychiatrist ko na ang mga pinakamagandang taon ay ang mga taon na natitira sa akin. Ang ibig sabihin niya, ang nakaraan ay tapos na, hindi na ito mahalaga. Pero ang kasalukuyan ay mahalaga at pwede mong piliing gawing maganda ito o mabuhay sa isang nakaraan na hindi na totoo. Ito'y isang bagay na nais kong tandaan kapag ako'y malungkot. Sabi ko sa isang naunang post na gusto kong maglakbay at mangyayari na ito. Ang kaibigan ko ay committed na sumama sa akin at nagre-reserve na kami ng flight papuntang New York sa simula ng Oktubre para sa isang linggo. Talagang excited na ako dito. Lagi kong nais makita ang New York sa panahon ng taglagas, parang sa pelikulang You've Got Mail. Gusto kong simulan ang aking mga paglalakbay sa mga lugar sa buong mundo. Ang plano ko ay punuin ang mga huling taon ko ng magagandang alaala mula sa mga paglalakbay ko. Sa wakas, nararamdaman kong may pag-asa na muli sa aking puso.
Final update, ngayon ay isang taon na mula nang unang mag-post ako sa Reddit kaya naisip kong magbigay ng huling update at tapusin na dito. Una sa lahat, opisyal na akong diborsyado. Pakiramdam ko ay nawala ang isang mabigat na pasanin, pero pakiramdam ko rin ay natapos na ang halos isang ikatlo ng buhay ko. Nakita ko ang aking ex-asawa sa unang pagkakataon mula noong Disyembre habang papasok sa isang tindahan sa bayan mga isang buwan na ang nakalipas. Pareho kaming nakasuot ng mask pero nakilala ko siya agad. Tumingin lang kami sa isa't isa ng ilang segundo at pumasok ako sa tindahan. Habang naglalakad sa loob, naramdaman ko ang matinding kalungkutan at kinailangan kong huminto para mag-compose ng sarili ko. Ipinapakita lang nito na isang tingin lang ay maaaring ibalik ka sa simula. Hindi ko siya namimiss. Namimiss ko ang taong akala ko siya, pero hindi na umiiral ang taong iyon. Hindi ko nais ang anumang masama para sa kanya, pero hindi ko na rin nais magpatuloy na may galit sa puso ko. Ang galit ay magdudulot lang ng pighati sa akin. Nalaman ko rin mula sa girlfriend ng kaibigan ko na nakita niya ang ex-asawa ko na may kasamang ibang lalaki mga 2 taon na ang nakalipas. Hindi siya nagsalita noon dahil hindi siya sigurado at ayaw niyang makialam. Sobrang galit ako sa kanya dahil sana'y nakatulong sa akin ang impormasyong iyon noon. Hindi ito conclusive, pero maaaring nakakonfirm ko sana ito at maaaring nakasave sa akin ng maraming sakit sa kalaunan. Isa sa mga dahilan kung bakit gusto naming mag-book ng flight papuntang Bagong York sa Oktubre, bukod sa gusto naming makita ang Bagong York sa taglagas, ay ang pagbubukas ng travel ban sa pagitan ng Estados Unidos at Bagong York. Ngunit na-move ito sa Nobyembre 8 kaya ang plano namin ay nasa limbo. Hindi makakuha ng leave ang kaibigan ko hanggang bagong taon, kaya kung pupunta ako, mag-isa akong pupunta. Nakaplanong pumunta sa New Year, kasama siya, pero kailangan kong pag-isipan ng mabuti. May mga curveballs ang pandemya, kaya hindi ako pwedeng magreklamo. Makakarating pa rin ako kahit paano. Patuloy akong nahihirapan sa aking mga magulang at sa tingin ko ay wala na akong nararamdaman para sa kanila. Ang tatay ko ay nagsisikap na buuin muli ang relasyon, pero wala na akong malasakit. Maaaring harsh ito, pero ito ang totoo. Sinabi ko dati na gusto kong ilipat na sa pangalan ko ang bahay, pero hindi ko na ito tinuloy. Sa tingin ko ay galit lang ako noon at nais kong ipakita ang dominance sa simula ng aming usapan. Pero hindi ko na iniintindi ang bahay na iyon. Mas gugustuhin ko pang tumira sa isang haunted house kaysa doon. Hindi ito magbabago ng kahit ano. Ito'y ang malungkot na bunga ng kanilang mga desisyon. Para sa mga nag-iisip na patawarin ang isang cheater, huwag niyong gawin. Lumalaban kayo ng isang talunan na laban. Huwag kayong maging taong desperadong inaayos ang sunog na ginawa ng inyong partner habang sila'y nagpapalala nito. Nararamdaman kong mas malakas ako pagkatapos ng lahat ng nangyari at pagbabasa ng mga forums ng infidelity.
Dinadala niyo lang ang sarili niyo sa isang mundo ng sakit kung hindi niyo puputulin ang inyong losses. Naaalala ko na sa simula ng taon ay may isang nakakatakot na karanasan ako nang masugatan ko ang likod ng aking pantalon sa isang metal bin habang dumadaan ako sa trabaho. Hindi ko napansin na nasugatan ako hanggang sa pag-uwi ko at nang matulog ako, naramdaman kong may mali. Nagising ako ng 2 oras at ang binti ko ay tumitibok, sobrang sakit, naduduling, nahihilo at nag-aalterna sa pagitan ng lagnat at panginginig. Naintindihan kong maaaring ito ay sepsis, kaya tumawag ako ng ambulansya. Alam mo ba ang nagpakalma sa akin nang nagpanik ako? Tinanggap ko na maaari akong mamatay at biglang nawala ang takot ko. Hindi ko alam kung ito'y ang estado ng pag-iisip na pagtanggap sa kapalaran, pero nang tanggapin ko na maaaring ito na ang katapusan, naging simple at kalmado ang lahat. Naiisip ko ito ng madalas kamakailan at sa tuwing naiisip ko ang pagkataksil, nararamdaman ko rin ito. Kailangan mong tanggapin na tapos na ang kung ano mang mayroon ka. Kung may tao na handang tumusok sa likod mo ng ganito, hindi sulit ang paglaban para dito. Para sa akin, hindi. Sinasabi ng mga tao na ang loyalty ang pinaka-undervalued na katangian at nakikita ko na ngayon. Ang loyalty ay mahalaga dahil hindi mo talaga malalaman kung sino ang tunay na loyal sa iyo hanggang sa sila'y hindi na. Hindi ito araw-araw na bagay, pero alam ko na ngayon kung gaano kahalaga ito. Salamat sa pakikinig. Sabi ko sa aking unang post na pakiramdam ko mas masama akong tao kaysa kahapon. Well, pagkatapos ng lahat ng nangyari, pakiramdam ko mas malakas akong tao.